Magandang araw mga tol, K O Boxing to, kamusta?
Tapales only, Tapales only five rounds finish. Because I spar Tapales, always sa first round. Ah, you bad.
So ayon nga kay John Riel Casimero ay takbo lang daw ng takbo itong si Marlon Tapales nakaraang sparring nila doon sa Amerika.
Noong
Sinabi din ni Casimero na uppercut lang daw yung kaya ni Marlon Tapales at wala daw talagang lakas ang suntok nito.
Because Tapales is only his power is only upper, upper, but no, no, no strong, but.
So nang makarating nga ang video ni John Riel Casimero ng pangmamaliit sa bata nitong si Tapales ay sinabi ni Sean Gibbons na kaya niyang gawin ang laban pagitan ng alaga ni Sean Gibbons na si Marlon Tapales kontra kay John Riel Casimero.
sa
So kung mapapansin natin ay nagiinit na yata itong si Sean Gibbons dito sa kampo ni John Riel Casimero, lalong-lalo na sa kapatid nitong si Jayson Casimero.
ro ro ro
Ito nga ay matapos tawagin ni Kuya Lods or Jayson Casimero itong si Sean Gibbons na puting aso.
Usap tayo about boxing, guys. So, may narinig akong balita na yung asong puti <laughs> nakaamoy ng pera.
So sinasabi yan ni Kuya Lods na nakakaamoy ng pera itong si uh, Sean Gibbons is may paparating na sanang laban itong si John Riel Casimero at maghihintay na lang ng tamang oras para i-announce ang malaking laban na yon. Ito nga yung laban ni Casimero dito kay T J Doheny na isa ring top contender or top rated mga tol doon sa Super Bantamweight Division. So sa mga hindi nakakaalam mga tol, si T J Doheny is a former I B F Super Bantamweight Champion at top rated din sa world ranking. Kaya naman ito sana yung magiging stepping stone ni John Riel Casimero para umangat yung ranking sa dibisyon at makaharap na nga itong uh, The Monster ng Japan na si Naoya Inoue na matagal niya nang hinahangad.
<laughs> Yung asong puti nakaamoy ng pera.
Yung asong puti nakaamoy ng pera.
Subalit dahil sa sinabi na yon ni Jayson Casimero dito kay Sean Gibbons ay mukhang uh, nag-iba ang ihip ng hangin dahil mukhang kanselado na nga mga tol yung uh, sinasabing big announcement ni Jayson Casimero na laban ng kanyang kapatid ngayong taon.
dahil
Dahil para sa mga hindi nakakaalam mga tol, malaki ang impact ni uh, Sean Gibbons bilang handler ng isang fighter.
hindi man.
Si Sean Gibbons ang direct handler ni uh, T J Doheny ay malaki naman ang koneksyon ni uh, Sean Gibbons para makuha or magawa ang laban sa pagitan ni John Riel Casimero at ni T J Doheny. Pero ngayon nga mga tol, mukhang hindi na mangyayari ang laban dahil uh, mukhang hindi maganda ang uh, naging takbo ng uh, relasyon ulit ni uh, Casimero at ni Sean Gibbons. Hanggang dito na lang mga tol ang video ito. Maraming salamat sa panonood.